Good morning guys, for today's video maghimo ko lemon juice with honey. So mao na akong gibuhat guys, kung wala may mga salaan da sa iyong mga balay, pwede ra mo maggamit og cellophane smoke, tapos buslot-buslutan lang niyo ginagmay gamit ang kutsilyo or anything pa dira or mga tinidor ba dira. So mao na ni guys, nag-slice ko og lemon tapos squeeze para mahurot ang iyang duga. Then since giubo man ko karon guys og isipon tungod karong panahona uso jud kaayo ang tingubog sipon kay cold season naman, tapos gisabayan pa yung mga kuan bagyo og naglain ang panahon sa atong country, mao nang daghan jud kita daghan jud kay nangasakit na tao. So guys, kini ang one hundred percent na makapawala sa ubo ug sipon guys, unlike sa uban na mga tambal dira ah, kanang like kanang mga capsule na ma, usahay makadaot siya sa atong health. So dapat kini ang atong gamiton, mga organic product lang og D I Y, D I Y lang, do it yourself sa inyong balay kung di mo tapulan magpalit sa kuan sa palengke. Um, mao jud ni the best ug dali ra jud ka maulian sa imong ubo ug sipon. So ana guys, ako na siyang gipuga kay para di masayang ang duga sa lemon. Tapos gimiksa na nako og tubig bugnaw, then nagkuan po og ice para bugnaw-bugnaw. So mao na ni ang ako ang balunon guys hantod mouli ko gikan sa work guys. Mao na nako ang himuon og tubig para mag mild ang akong ubo hantod mawala. Kay sus guys, lisod jud kay karon ang magkasakit, labi na kung ikaw ra isa sa ikaw ra isa, wala kay kauban, pait jud kay guys. So dapat jud na ampingan jud nato ang atoang health para di ta magkasakit. By the way guys, og i-transfer na nato siya sa tumbler. Tapos i-apil pod nato niya ang ato ang iyahang katong kuan original na kuan para mo lasa jud ang lemon guys. Then i-mix na nato ang honey, ana lang, simple. Tapos i-shake well nato later para mag-mix well siya. Then dagdagan nato gamayng tubig.
Og hopefully guys, nakatabang ni sa inyo ha akong konting idea na gi-share. Og always na mag-wear og umbrella. Keep safe and God bless us all.